Magandang araw! Aking tatalakayin ang ilan sa aking mga natutunan sa Araling Kasaysayan ng Wikang Pambansa sa pagpapatibay ng Pilipinong identidad. Simulan natin sa pagkakaiba ng Tagalog, Pilipino at Filipino. Nang maging Pangulo si Manuel L. Quezon ng Commonwealth noong nineteen thirty-five, ipinahayag niya na kailangan ng isang wikang naiintindihan ng lahat upang ang bansa natin ay umunlad. Ito ang naging batayan sa pag-usbong ng wikang Tagalog bilang wikang pambansa sa Pilipinas, at dahil dito ay tinawag siyang ama ng wikang pambansa. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon ng alitan sa kung ano talaga ang wikang pambansa ng Pilipinas, at upang solusyonan ito, noong nineteen fifty-nine sa ilalim ni Kalihim Jose Romero, pinalitan ang wikang pambansa at ginawang Pilipino. Sa haba ng panahon na gamit ito, napagtanto na ang Tagalog at Pilipino ay monolingual, na ang ibig sabihin ay isang wika lang ang katumbas o walang halo, kaya't ang mga sulatin noon ay puno ng malalalim na salita. Sa pag-usbong ng bansa, si Pangulong Corazon Aquino noong nineteen eighty-seven ay pinalitan ang termino mula Pilipino ginawang Filipino bilang wikang pambansa sa Pilipinas, at sa kasalukuyan ang Tagalog ay tawag sa dialekto ng mga taga-Calabarzon, ang Pilipino ay tumutukoy sa mga mamamayan ng Pilipinas, at ang Filipino naman ay ang opisyal na wika ng buong bansa. Ang susunod ay isa sa mga pangyayari o pagsasalaysay sa nangyari noong unang panahon, at ito ay ang panahon ng Amerikano. Dumating ang mga Amerikano sa Pilipinas sa ilalim ng Almirante Dewey. Ginamit nilang instrumento ang sistema ng edukasyon ng mga pampublikong paaralan at pamumuhay demokratiko. Ipinatupad ang batas bilang pitungput apat noong nineteen oh one na nag-utos na gamitin ang Ingles bilang wikang panturo sa mga paaralang pambayan mula primarya hanggang kolehiyo, at ito rin ang ginamit nila sa pakikipagtalastas. Ang mga Thomasites o mga gurong sundalo ay mga guro na ipinadala ng mga Amerikano sa Pilipinas. Sila ay naglalayong ipalaganap ang wikang Ingles para mas mabilis ng pagkakaunawaan sa pamamagitan ng mga Pilipino at Amerikano. Noong panahong ito, tinutukan ng turo na tinatawag na three R's, Writing, Reading, and Arithmetic. Para mas maintindihan ng mga mag-aaral, ginamit ang bernakular bilang wikang pantulong sa pagsasagawa ng mga ito. Ang bernakular ay ang wikang ginagamit natin sa araw-araw na komunikasyon at ito ang wika na ating natutunan simula sa ating pagkapanganak. Subalit, ipinagbawal rin ang paggamit nito at inirekomendang gamitin ang Ingles bilang wikang panturo sa mga paaralan. Noong nineteen thirty-one, si Vice Gobernador General George Buck, na kalihim ng Pambayang Pagtuturo, ay nagpahayag ng kanyang panayam ukol sa paggamit ng bernakular sa unang apat na taon ng pag-aaral. Ipinahayag din niya na hindi magiging wikang pambansa ng mga Pilipino ang Ingles dahil hindi ito ang kanilang wikang kinagisnan. Ito na ang pagtatapos ng aking talakayan at sana ay marami kang natutunan. Maraming salamat at paalam!